What's up, everybody? I'm FTG Cry. So, ito po yung gameplay ko sa rank match. So, ang gagamitin ko ngayon, LW3 Tundra. So, let's go! Let's hop on a match. <clears throat> Nice. Lalakas ng mga kalaban ah. First video ko pa lang to, guys. So, sana supportahan nyo ako sa pag-post ko. Bago pa lang kasi ako mag ano eh, YouTube. Dream ko maging content creator, by the way. Gi, kaya mo yan. Gi. Doon sa A. Tingnan mo sa A, sa A. Yan. Grabe, no? Yan, guys. Hintayin niya. Sana naman manalo kami dito. Kasi ngayon, 0-2 na kami. Balak ko nga magkaroon ng CP, guys, eh. Ay, sayang. Uy, grabe, sana may legendary. Don't worry. Grabe, don't worry, don't worry pa. Talo na nga eh. Yun oh, lalakas sa mga kalaban. Let's go. Sana naman manalo kami. Ay, sayang! Huli ako. Pangit ko talaga maglaro. Ginoo. Sorry guys kung naririnig niyo yung ano, mga sounds. Di kasi ako marunong mag ano eh, tanggal ng ano, sounds na ganyan. Kita, tamaan mo. Ah. Okay lang, okay lang, okay lang. Nice. Okay guys, di pa counted yun dahil late match yun na nakapag-join ako. Di ko nga alam kung ba't late match yun eh. Buti na lang may rank ano, rank protection ako. So, yeah, so yun gamitin natin. Let's go! Let's hop on the match! Woohoo! Ano kaya tawag ko sa inyo? Isipan ko nga. Lodi kaya. Tawagin ko sa inyo Lodi. Mga Lodi. Pwede na kaya yun? Sige, Lodi na lang. Haba ng video na to ah. Basic lang to mga bots.
Wala lang tao dun. May namatay dun. Tingnan ko nga. Pangit ko maglaro! Pangit ng laro ko. Wala na. Grabe, guys. Bago pa lang ako eh. Okay lang, okay lang yan. Let's go. Opo. Dito ako sa taas. Huli ka. Lakas ng aim niya. Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Lakas mo. Meron dun tao. Uy, meron dito tao. Sayang. Sana naman maging MVP ako. Pretty sure di na ako MVP niyan. Lagi ako namamatay. Headshot pa. Ano, papalag kayo? Suntok ni Manny Pacquiao. Ha. Huli ka. Quadra kill. Quadra kill ba to? Let's see, let's see. Quadra kill nga. Let's go. Let's go. Manalo na kami, guys. 4-0 ba to? Let's see. So far, 5 kills na natin. So far, 5 kills na tayo. Which is pretty good. Maganda naman.
Patay. Patay na naman. Tingnan natin sa taas, baka may kalaban, guys. Hindi, wait lang. Baka may kalaban dito eh. Hindi, wala. Meron dun. Pababa muna ako, guys. Matay ka dun? Matay siya dun, guys. Uy, sino ka MVP? Let's go! We got the W! MVP tayo, guys! Yan, no? Mga clips ko. Eee, angas! Ooh, panis, sinuntok ni Manny Pacquiao. <gasps> Okay, guys, so doon na nagtatapos yung video. So, yes, mga Lodi. Next time na ulit. Woohoo! Bye!